Alas 12:30 na guys. So bilar kay nagpundo og mga tubig. Yan, may mga sulod ng uban. So mga alas 12 mga ka-idol. Ayan. Kusog na agas ko sa mga alas 12 na. Muna yung agas mga alas 12:30 man karon. So kusog na kayang agas mga ka-idol. So medyo katulog na ko mga ka-idol. Kapoy na akong mata. Katulog ko na gyud. So kailangan may ta magsalod kay way agas basta buntag na. Miagas na siya mga alas 11 na sa gabi pero hinay kay murag kusog pang ihi siguro mga idol. Pero karon mga 12:30 na, kusog na kay mga idol kay mga tao tulog na. So panahon na na magsalod ko. So tulog na mga tao, ako na nabilin. So yan, nakapuno na nako mga ka-idol ang kaning drum, puno na nako. Ano isa, puno na. Ito, hapit na gamay lang. Kanina po dahil kulang. Dahil og sa CR. So mga to mga ka-idol, update lang ko. Katulog na ko. Bye mga ka-idol. Bye.